Welcome Star Pulse Z Fam, siya ay isang reyna na gumawa ng mga wave sa mundo ng pageantry, winning hearts, titles, and making history. But what's next for Gabrielle Basiano? Is she stepping back from the limelight, or stepping into something even bigger? Gabrielle Basiano, Guy she say to pageants Gabrielle Basiano. Isang pangalan na agad na nagpapaalala sa kagandahan, poise, at isang signature walk na nangibabaw sa pageant scene sa loob ng maraming taon. Ang mga tagahanga ay matagal nang nag-isip tungkol sa isang malaking pagbabalik. Baka Miss Universe Philippines, Miss World Z, or even Miss Grand Z, ngunit sa kamakailang media gathering sa Quezon City, binasag na ng dalawang libo at dalawampu't dalawa Binibining Pilipinas Intercontinental Queen ang kanyang katahimikan at ang sagot. "Hindi pa lang, I competed for four straight years na walang break," she explained. "Ito ay naging draining para sa akin." At sa totoo lang, sino ang maaaring sisihin sa kanya? Ang buhay pageant ay hindi lang glam at gown, ito ay isang full-time na pangako na nangangailangan ng mental, emosyonal, at pisikal na lakas. Bagamat hindi siya bumabalik kahit sa ngayon, si Gabrielle ay mayroong isang pambihirang pagkilala sa pageant. Siya ang huling Bb Pilipinas Intercontinental. Kailanman, mula dalawang libo at labing apat na hanggang dalawang libo at dalawampu't dalawa, ginanap ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated ang prangkisa para sa Miss Intercontinental. Ngunit noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ibinalik ang lisensya sa Mutya ng Pilipinas, na ginawang huling reyna si Gabrielle na magsuot ng titulo sa ilalim ng Bb Pilipinas banner. Ito ay isang pamagat na isinusuot niya ng may pagmamalaki at nararapat lamang. Maaaring tapos na ang kanyang paghahari, ngunit ang kanyang pamana ay nakaukit na sa kasaysayan ng pageant sa Pilipinas. Pag-usapan natin ang mga parangal. Si Gabrielle ay hindi lamang nanalo ng isang korona, nabasag niya ang mga rekord. Isa siya sa ilan na nanalo sa parehong Best in Swimsuit at Best in Evening Gown. Ang huling babaeng nakamit iyon? Walang iba kundi si Catriona Gray, ngunit ang naging emosyonal niya ay hindi lamang ang mga parangal, ito ang kinakatawan ng mga panalo na iyon. Inamin niyang napaluha siya matapos manalo ng Best in Swimsuit dahil sa mga negatibong komento tungkol sa kanyang katawan sa kanyang ikalawang pagsubok. Sa sandaling iyon, kabuang pagtubos, at kunin mo ito, dalawang beses niyang nakuha ang Best in Evening Gown. Pabalik-balik. Isang gawa na bihirang makita at isa na nagsasalita sa kanyang walang katapusang kakisigan. Malaking shoutout sa mga designer na sina Ken Batino at Jevin Salaysay para sa pag-estilo sa kanya mula day isa. So what's keeping Gabrielle busy now that she's on pageant break? Naku, nangunguna lang sa All Women Empowerment Group bilang presidente ng A S I A, Las Piñas Water Lily Chapter, sa programang Pinay Power. Nakatuon si Gabrielle at ang kanyang koponan sa pagtuturo at pagpapasigla sa mga kabataang babae sa buong bansa.
Ang kanyang inspirasyon? Sisterhood. Alam niya kung gaano kahirap i-juggle ang mga layunin, pangarap at responsibilidad, gaya ng ginagawa ng maraming babae. Kaya naman nakikipagtulungan sila sa mga boluntaryo at nilalayon nilang palawakin ang kanilang abot. Mula sa yugto hanggang sa serbisyo, pinatutunayan ni Gabrielle na ang mga reyna ay maaaring magsuot ng maraming korona. Ang ilan ay hindi mo nakikita, ngunit nararamdaman sa pamamagitan ng epekto, ngunit maghintay, may higit pa. Si Gabrielle ay hindi lamang namumuno sa mga non-profit. Binabantayan din niya ang mundo ng entertainment. Pagkatapos ng maikling stint bilang host sa Will to Win, handa na siyang mag-explore sa pag-arte at hindi sa anumang papel. Gusto niyang maging kontrabida. Sa totoo lang, with her strong features, intense presence, and fierce energy, we can already imagine her as the next iconic Disney villain. Isipin, nakilala ni Gladys Reyes ang modern-day fashion queen. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang Pinoy pageant at entertainment news. Ito ang Star Pulse Z.